Hey guys, nandito tayo sa booth ng Magsaysay. Pasok po tayo. Yan, dito po sa Magsaysay booth ay mabibili po kailang mga produkto. Ayan. Meron po silang sinanlag nga kasoy, one hundred pesos. Yan, brittle kasoy, eighty pesos. Dito po yan sa Magsaysay. Ayan. And we have banana chips, twenty-five pesos. And roasted kasoy, two hundred pesos, guys. Meron din po silang lapok. Ano to, te? Lapok-lapok, cassava chips worth twenty pesos. Mura lang. And ano pa yung dito, te? Ay, ito, meron. Ano mo tawag dito, te? Ha?
Combo.
Combo. Magkano po yung ganito?
thirty-five po.
thirty-five pesos po yan. Dito po yan sa Magsaysay. And we have Buti-Buti. Produkto way ang Bonuang Magsaysay. twenty-five pesos po. Ano to siya, tete? Ano siya?
May flavor na po ito siya, sir.
Ay, flavor po.
Ito po original na flavor. Ito po yung
Original flavor. Tapos ito po, chocolate and strawberry social.
chocolate at saka po strawberry.
Tatlong lasa po ito. Merong original, merong chocolate and strawberry worth thirty pesos lang po. Produkto po ng Magsaysay. Tino. Ay, ito naman may suka. Suka po ito na thirty-five. May suka po sila, thirty-five pesos. And red beans, sixty pesos. May alamang po sila. Yan, may alamang. Magkano to, te, alamang? seventy pesos lang, guys. Grabe social. May alamang sila. And may asin. Galing po sa Mag Magsaysay. fifty pesos. And meron din po silang one hundred pesos. two hundred ba to? two hundred. one hundred. Napakalaki. Yan. Punta po kayo sa Magsaysay booth. Dito po sa L G U Trade Center. Ito po ang kanilang station. Ayan. Dito po yan mabibili. Ayan. Madami po dito. At mayroon din kasoy dito. Brittle kasoy, eighty pesos. At marami pang iba. Ayan. Yan po yung kanilang lapagan ng booth. Amazing.